Mga dre, meron na akong part-time cleaning. Sa loob lang ng isang buwan lang to, pero malaki-laki yung bigay sa akin. Eto, lilinisin ko tong lugar na to. Sa ngayon, ito yung lilinisin ko, mga dre, no? Lahat yan, lahat ng nakikita nyong kalat dyan, kailangan kong itapon. Ibababa ko. Ibababa ko dito. Yan. Kailangan kong ibaba dyan. Isa na to. Gusto ko sanang ano, sipain lang eh, para dumausdos lang eh. Kaya lang, hindi pwede. <laughs> Yan ang part-time ko ngayon, mga dre, no, sa loob ng isang buwan. Siguradong pera na yan. Kahit paano sa loob ng isang buwan may pera tayo na sigurado. Yun lang naman, mga dre, no? Pero after nito, mag-u-Uber pa rin ako. Aantayin ko sana magbukas yung escalator, mga dre. Kahit papano, pataas, hindi ako mahirapan. Eh, alas 11 pa ito magbubukas. Anong oras pa lang? 8:05. <coughs> Ang dami ko na naibaba eh. <laughs> Pakita ko sa inyo mga naibaba ko ah. Yung nasa pinakadulo, mga dre. Yung mga duct para sa ano, para sa ventilation. Yun oh. Ilang piraso ng malalaki yan. Alone again. <laughs> Naturally. <laughs> Ngatog ang tuhod ko na ito sigurado mamaya. Pakita ko lang pala, mga dre, yung tinapos kong trabahuhin. Ito na siya oh. Tadaan! Kumikinang-kinang yan. <laughs> Kakamap ko din lang. Anong oras na? 1:23, 1:24, mga dre, no? Hanggang alas 3 lang ako dito. Siguro sa iba pamilyar tong lugar, mga dre, no? Kung nasan ako, nasa plaza ako, mga dre. Part-time kasi 1 month. 1 month lang ako magtatrabaho dito, mga dre. Pagkatapos nun, that's the end of it. Ayun pa yung pinagmapan ko. Kasi yung elevator hindi pa nila nagagawa, mga dre, no? Kaya hindi rin nakakapanood ng sine dito yung mga naka-wheelchair sa ngayon. Siguro mga nakaano na ako rito, mga mahigit 30 balik na, mga dre, no? Babataas, babataas. <laughs> Tapos may bit-bit pa ako. Ito yung bit-bit ko ngayon. Yung balde ng ano, balde ng squeezer.
Last na yan. Pagkatapos, move on naman ako sa ibang lilinisan. So basically mga dre, no, yun ang gagawin ko dito sa loob ng isang buwan. Maglinis-linis. Kaya ano, part-time janitor, janitorial. Yun ang trabaho ko sa ngayon mga dre, no. Ang bilis nila natapos to mga dre, oh. Hindi ko pa yata nabidyohan eh. Ah, nabidyohan ko to nung ginagawa. Pero nabura ko. Natatandaan nyo nung napansin ng amo ko yan mga dre na malalaglag na yung bricks ng sa taas na yan. Nung nandun kami sa kabila, oh. Nakita ng amo ko. Tapos yun, inaksyonan nila ngayon. Buti na lang nakita din nila, ano. Kung hindi, baka nakadisgrasya pa. Titingnan ko kung may video pa ako nung binaklas nila yung mga lumang bricks mga dre. Ayan, oh. Kasi nga dati sobrang delikado, babagsak na talaga siya, di ba? O yan na mga dre, no. Dating schedule 7 to 3. Yan ang schedule ko for 1 month. Alas 4 na mga dre. At oras na para mag-Uber ulit tayo. Mula nang dumating kami rito mga dre, hindi pa nag-i-snow. Mahigit 2 linggo na. Yung weather parang spring. Ano kaya nangyari sa Canada? Nakakakaba. <laughs> Usually pag February talagang ano eh, malamig, kasagsagan ng lamig. January, February, March. Pero ngayon kakaiba. Kakaiba uniforme mo ngayon?
Hindi nga ako nagagandahan sa uniforme ko ngayon.
Ha? Hindi. Nag-meeting ba kayo?
Wala.
Parang may meeting eh.
Mukha lang may meeting eh. No? <laughs>
<laughs> Parang hindi ka busy ngayon, Dre, ah.
May mga tauhan na ako, hindi na ako ano ngayon.
Ha? Ibig sabihin, kumuha pa kayo ng tao, ganun kayo kalakas?
Yun ang hindi ko alam. Nakita mo, tuman, kumuha ng tao. Pero, hayaan mo, tatanggal-tanggalin ko ulit yung... Nakita mo naman ako eh, paiba-iba ng tao dito.
Palitan mo na lahat ng Pilipino, Dre.
Lahat ng mga empleyado ko dito, Pilipina na, siyempre.
Pinoy na? Ah. Pilipina, yung Pinoy, ah.
Ayoko. Magyoyosi lang sa labas yun. <laughs>
5 items, mga dre. Dito tayo sa Metro. Ano pa ba? Saan ba? Pataas pa ba? <laughs> Kasi baka walang parking doon, mga dre, no? Yun ang iniisip ko eh. Pero meron naman siguro. Pero, tingnan na rin natin. Parang yan, oh. Ito mga dre, no? Magaang lang naman eh. Let's see. 1100. Ito lang naman yung pinamili ko sa kanya, oh. Isang tubig tsaka konting grocery. Yan, oh. 4 na piraso lang yan. Itlog, giniling, tsaka prutas. Let's see.
Iniwanan ko na doon mga dre. Yun ang sabi niya eh. Tinatawagan ko siya, ayaw sumagot. Sarado yung pinto, buti may mabuting loob na nagbukas. <laughs> One down. First delivery yan mga dre, no? $6.58. Pero dapat ano yan mga dre, no? Nasa $9 kasama yung tip. At <laughs> daghang eh. Tungkol sa mga in-applyan ko mga dre, no? Wala pang tumatawag eh. Kahit yung Air Canada, wala pa rin eh. Tumawag nga sa akin yung nagpapasok sa akin, pinapollow up niya. Tinanong niya kung may 2 weeks na daw ba yung application ko. Parang wala pa naman mga dre, no? Parang magto 2 weeks pa lang this week. Kaya inaantay ko pa rin. Pero may nag-apply din doon sa Air Canada na tiga dito sa amin mga dre, no? Saan ba ako? Dito? Tiga dito sa amin mga dre, no, nag-apply ng housekeeping. Housekeeping ba? Nung November pa nag-apply, tapos kakatawag lang sa kanya yata ngayon. So ang tagal mga dre, no? Eh ako, sabi ko, di okay lang, antayin ko lang muna kung walang tumawag sa akin. Kasi nga mga dre, yung sa plaza, kumbaga, ang ginawa sa akin noon mga dre, ang nangyari is pinapasok uli nila ako for 1 month kasi nga kung iti-terminate nila ako, binase nila sa year of service ko yung notice na kailangan nilang ibigay sa akin. Kailangan nila akong papasukin mga dre, no, kung bibigyan nila ako ng notice. Otherwise, kung hindi nila ako papasukin, babayaran po nila ako ng 4 weeks nang hindi ako nagtatrabaho. Kaya ang choice lang nila is papasukin po ako sa ano, sa plaza uli. Kaya ang nasabi ko mga dre kanina na part-time lang tong sa plaza kasi 1 month lang, finish na ako, wala na ako mga dre, no. Ngayon kung hindi pa man ako makahanap ng trabaho, para sa akin okay lang kasi maganda naman yung kita ko rito mga dre, no, sa pag-uber. Yun nga lang, medyo mahaba yung oras ng trabaho pero maganda yung kita mga dre, no. At mas malaki kaysa sa kinikita ko sa plaza mga dre, no. Yun nga lang, talagang mahabang oras, tapos talagang mapapagod at mapapagod ka. Pero kasama sa trabaho yun mga dre, no. At saka I think kung hindi man ako makahanap muna ng trabaho, siguro yun ang muna yung gagawin ko mga dre, no. Kasi nga may sasakyan naman ako at kung wala rin lang akong gagawin, might as well na mag-Uber na lang muna ako mga dre, no. Yun na lang muna siguro yung plano ko at malalaman mga dre, no, sa mga susunod na araw kung Kung ano pa ang pwedeng mangyari sa buhay natin dito. Pero sa ngayon, sa plaza muna ako for 1 month. Tapos sa hapon mag-u-Uber. After 1 month, magpo full time ako as Uber, tsaka vlogger. Yun na muna mga Dre, no? O kaya, iniisip ko rin na ano, na mag full time vlogger na lang ako, di ba? Baka sakali. Wala namang masama, di ba? Total, nandito na ako eh. Kaya, sabi ko, kung ano man, I think, ano eh, magiging maganda pa rin yung resulta, pabor pa rin sa akin mga Dre, no? Kumbaga, masusubukan ko mag full time mag-vlog, tapos etong Uber. Kasi ngayon mga Dre, no, na-realize ko na okay naman yung kita rito sa pag-u-Uber. Kahit ano pang sabihin, basta kumikita ako at nasusustentuhan ba yung mga pangangailangan namin at yung mga bayarin, I think magaling na yun para sa akin mga Dre, no? Sipag at sa sipag lang eh, kahit pa paano, marami ako niyan, isang backpack yan eh. <laughs> Di ba? Naalala ko dati mga Dre, yung bagong dating lang ako rito. Akala ko talaga dati mga Dre, pag sinabing Canada, yung dadatnan mo is yung parang nasa city ka. Parang Manila, ganun. Madaming building na matataas, sobrang develop na yung lugar is talagang ano mga Dre, no? Mala Makati ba yung dating? Yung ganun. Dumating kami rito yung October. So ano na yun mga Dre, no? Autumn, fall. Kaya wala na mga dahon, hindi masyadong kagandahan. Kaya sabi ko, ah, ito pala yung Canada. Parang ano lang naman to eh. Parang walang pinagkaiba halos sa Pilipinas. Parang gano'n mga Dre, no? Pero unti-unti, habang tumatagal, doon mo na-appreciate kunti-kunti mga Dre, no? Kung anong meron sa Canada. Kung gaano karami yung opportunities na pwedeng maibigay sa'yo. Especially kung masikap ka. Lalo na kung masipag ka mag-aaral at nasa wastong gulang ka o nasa wastong edad ka o nasa, alam mo yun, hindi ka pa masyadong confined sa ano mga Dre, sa responsibility pagdating sa pamilya. Kasi honestly, pag nandito ka, pag yun nga no, may pamilya ka na at ang iniisip mo ay kumita, makabayad ng utang, makapag-ipon, parang pakiramdam mo, masasayang yung oras mo pag huminto ka sa pagtatrabaho. Sa akin lang yun mga Dre, parang ganun yung pakiramdam. Tsaka, ang hirap pagsabayin nung nag-aaral ka, tsaka nagtatrabaho ka.
Marami na rin tayong nakausap tungkol dyan mga dre, no? Yun nga, yung ibang kasama natin dito, yung mga tropa natin na teacher sa Pilipinas, pero ayaw nang uling mag-aral dito dahil nga tatlo na yung anak, yung ganun mga dre, no? Talagang mabigat na yung responsibilidad eh. Kaya magtatrabaho ka na lang kaysa mag-aral ka pa. Katwiran naman nila is kasya naman yung kinikita. Meron pa si Chris, di ba? Engineer. Pero instead na lumipat sa ibang probinsya, nag-ano siya rito mga dre, no? Kumbaga, dito nagtsatsaga siya kahit sabihin hindi niya nagagamit yung pinag-aralan niya, which is geodetic engineering mga dre, no? Pero yun nga, no, gaya ng sabi ko mga dre, no, dito madami talagang ano eh, maraming opportunities at pagkakataon. At nakakatuwa pa rito pagdating sa trabaho, hindi namimili pagdating sa edad mga dre, no? Kaya as long as na kaya mong magtrabaho, panigurado mga dre, no, makakahanap at makakahanap ng trabaho eh. Yun ang kainaman dito. Dito lang kasi mahirap mga dre mag-apply ng Uber. Kasi parang ano eh, dapat magaling ka mag-French pag nag-apply ka ng yung Uber ay yung pagda-drive, pag taxi driver, parang ganon. Ang hirap, dapat fluent ka sa ano, sa Pranse. Kasi yung instruction yata tsaka yung examination sa Pranse. Pambihira. Oh. Ang hirap maging driver dito, di ba? Mga dre, pumikap ako neto, diyan sa Morena. Dito lang ang deliver, oh. <laughs> Hanapin ko ah, konti lang eh. Dito ako nag-deliver mga dre. <laughs> Literally, nandun lang yung Morena sa kanto. Somewhere there. Pero nandyan lang, no. Baka masama lang pakiramdam ni ate. O kaya ano, sobrang pagod siya sa trabaho. Yan ang mahirap mga dre, no. Pag ano, sobrang tayo sa trabaho. Kaya hinay-hinay lang mga dre. Relax, relax. Huwag masyadong magpapagbi sa trabaho. <laughs> Nagsalita eh, no? <laughs> Nagsalita pa si Mono eh. Walmart naman ngayon mga dre. 10 items, $17. Ang hindi ko natingnan kung ilang kilometers yung delivery. <laughs> Ang bihira oh. Ang sasakyan natin, hindi ko na nga ginamit eh. Kasi ito lang yung Morena mga dre, no? Takot yung aso niya.
Everybody needs a break.
Ayan lang Morena oh.
Just an hour more.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for.